Magandang hapon, ako po si Raissa Puno-Diaz at ito ang News Light update. Tinitingnan ng Senado ang posibilidad na gawing state witness ang sinasabing dummy ni Vice President Jejomar Binay na si Gerry Limlingan. Ayon kay Senator Alan Peter Cayetano, isa sa mga nagsusulong ng investigasyon sa mga alegasyon laban sa mga Binay sa Senate Blue Ribbon Subcommittee, pwedeng bigyang proteksyon ng Senado si Limlingan. Si Limlingan ang sinasabing finance officer at isa umano sa mga ginagamit ng pamilya Binay para itago ang kanilang mga yaman. Ayon kay Cayetano, dapat magpasya agad si Limlingan lalo pat may mga ebidensya na nakalap ang Anti-Money Laundering Council ukol sa mga bank accounts ng mga Binay. Matatandaan na kabilang ang bank accounts ni Limlingan sa mga ipina-freeze ng AMLC. Sa iba pang balita, hindi pa rin daw matiyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD kung kailan nila tuluyang maipapamahagi ang nalikom na cash donations para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda. As of May 20, higit 1.15 billion pesos na ang halaga ng local cash donations na natatanggap ng ahensya, samantalang 6.8 million pesos naman ang mula sa mga international donors. Sa kabuuan, 986 billion pesos pa lang ang naire-release ng DSWD para sa mga biktima. Isa sa mga sinasabing dahilan ng ahensya kung bakit nahihirapan sila sa pag-disburse ng ayuda ay dahil sa masusing liquidation para dito. Ito ay dahil kailangan umano ma-identify ang mga donors at mag-submit ng report ukol dito. Sakaling hindi naman matukoy ng DSWD ang mga nagbigay ng donasyon, ang perang nakolekta ay mapupunta sa Bureau of Treasury at ituturing na idle fund. At ito po ang News Light update. Manatiling nakatutok sa Light Network para sa iba pang mga balita mamayang alas 6:30 ng gabi sa mas pinaagang News Light. Ako po si Raissa Puno-Diaz.